Hindi hindi na ako nagpapalate o nagpapagabi sa school. Lalo na nung nalaman ko yung kwento tungkol sa schoolmate ko na hindi rin kagad sinusundo. Story time! Dati, nagpapaiwan pa ako sa school service kasi gustong-gusto ko nakikipaglaro sa mga klase ko. Minsan, kasama rin namin yung ibang mga estudyante na hindi rin sinusundo kaagad ng mga magulang nila. Ako nga pala si Buji at marami akong kwento at adventures. Kung di nyo pa ako pina-follow, eh follow nyo na ako. Ang mga laro namin noon eh, tagu-taguan, habulan, o kaya patintero. Meron akong kalaro noon, si Joshua. Hindi hindi ko siya makakalimutan kasi ang lakas-lakas niya laging tumawa. Malayo pa lang, alam mo na nandyan na siya. Pero minsan ayaw ko siyang kalaro eh, kasi madaya siya. Pag naglalaro kami ng tagu-taguan, lagi siyang nagtatago sa mga classrooms. Kapag uwian na kasi, bawal na pumasok sa mga buildings. Pero si Joshua, pasaway lang talaga siya. May isang hapon, nagpaiwan ulit ako sa school. Naglaro kami ng tagu-taguan ng mga kaibigan ko. Nakakainis nga kasi ako na naman yung unang taya. Nung hinahanap ko na sila, narinig ko na naman yung tawa ni Joshua. Galing sa building. Kakainis, nandadaya na naman siya. Sabi ko sa mga kalaro namin, iwan na lang namin si Joshua. Tapos umuwi na ako nung araw na yon. Bahala na si Joshua kung nasan man siya. Kinabukasan, nalaman namin yung balita na hindi pala pumasok si Joshua kahapon. Na-ospital siya. Nagkasakit daw siya, tapos binawian ng buhay. May practice pa kami nung uwian pero hindi ko pa rin maalis sa isip ko si Joshua. Nung natapos na yon, nagpaalam ako sa guard kung pwede akong bumalik sa classroom kasi naiwan ko yung baunan ko. Habang naglalakad ako sa corridor, eh bigla akong kinilabutan. Naalala ko bigla na parang kahapon lang habang naglalaro ng tagu-taguan, eh naririnig kong tumatawa si Joshua. Kaya ang ginawa ko, tumakbo ko ng mabilis papunta sa classroom para kunin yung baunan ko. At pagbukas ko ng pintuan, meron akong narinig na tumatakbo papunta sa akin. Tapos tumatawa. Kaboses ni Joshua.